Ayun guys. So naa diri no. Grabe.
Ito na mga idol sa labas.
Laom kaayo ning buho ah. Delikado. Kaya kung may mga bata pa yan oh.
Galing na kami doon sa loob idol- mga idol tapos lumabas na kami.
Malalim dalawang butas ito eh. Yung isa. So kuya video ang kuan kuya oh, tubig dito.
May butas pa rin sa kabila.
May dito dira kuya. Tubigan.
Meron?
Meron yan tubigan. Hindi. Tabi, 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 tabi. Ayun. Yan.
Itong may butas dito mga idol oh.
Tingin.
Malalim na malalim daw to.
Sobrang lalim yan.
Ayan ba yan?
Grabe, sobrang lalim. Tabi, tabi.
Tibi, tibi, tibi.
May tubig din sa ilalim.
Meron?
Siguro yung tubig niyan galing dagat no.
Hindi, tabang.
Tabang?
Mm. Sa pinakailaw mo
Di, tabi, tabi.
Eh, kasi mga re.
na kay kaya.
Eh. Eh.
Ano, butas yan dyan, oh. Ano,
Eh, pasit na mga re.
Ay, isang butas pa yan dyan.
may butas yan, oh. Mm. Butas.
Re. Meron yung mga re.
Hindi ka abot ng flashlight yan. Hindi abot. Sobrang lalim yan.
Nalam yung ano no. May, may naka.